Hi guys! Magandang tanghali po sa inyong lahat. Welcome back sa YouTube channel namin ni Papa Bitz. Ayan, for today's video, nandito po tayo sa boarding house ni Jing. Um, actually, galing pa lang ako sa eskwelahan niya. Tapos, uh, diretso pa ako dito sa boarding house niya dahil uh, yung naiwan po niyang mga gamit sa bahay, inihatid ko. Tapos mayroon po siyang pinakuha sa akin. Tapos, yun, uh, kakain sana kami sa Jollibee. Kaso lang, um, ano na po yung oras? Uh, maabutan na daw siya sa oras dahil alas dose trenta na po. Mag-o-order pa. Tapos yun, uh, napag-desisyonan na lang po niya na nakapunta naman po kami doon. Naka, uh, pinagdesisyonan niya, i-take out na lang. Pinadiretso na lang po niya ako dito sa boarding house niya. Uh, dito na daw lang po ako kumain dahil napakadali, pa, napakadali po ng oras guys. Kasi umalis po ako sa bahay alas nuwebe. Pagdating ko sa eskwelahan niya is alas onse. Uh, medyo uh, meron lang pong inasikaso. Tapos yun, sabi niya, uh, pili, tinanong niya ako kung uuwi ka agad. Kasi yung sadya ko lang dito, yung gamit niya na hinatid ko. Dahil pag uwi niya dito nung isang araw, uh, hindi pa mga tuyo na yung mga nilabhang, nilabhan kong mga damit niya. So, yun, nagchat po siya kagabi na magpunta po ako. Tapos meron po siyang pinakuha sa akin. Ayan, ito. Hindi ko alam po kung ano yung laman. Hindi ko pa nabuksan. Sabi niya, kunin mo kung, uh, kung available daw po ako ngayong araw, punta daw ako. Tapos, uh, kunin. Tapos, kunin yung, para daw, para daw to sa akin. Tapos, dalhin ko na daw lang yung naiwan niyang mga gamit. So, hindi naman po lahat na, ano, nagamit. Yung galing lang po dito, na importante po. Dahil yung mga t-shirt, t-shirt po niya na sinuot sa bahay yung gagamitin niya sa, sa school. So, yun, natuyo naman po kanina. Uh, uh, ang plano ko, maaga po akong pupunta dito. Pero hindi, hindi ko nagawang maaga pa kasi pagkagising ko kanina maraming hugasan, naghugas pa ako. Siyempre maaga pa, mga alas singko. Alangan naman po kasi nagtagay-tagay po yung mga the boys kagabi. Iwan ko kung ano na pong oras na natapos, mga alas diyes siguro. So, siyempre pagka inumagahan, maraming ligpitin. So, naglinis muna ako sa bahay bago po ako umalis, naghugas, naglinis sa, sa labas. Tapos, yun, uh, ako po yung naglinis dahil ako lang po yung uh, nagigising pa dahil maaga, maaga pa. Ala, alangan naman uh, gisingin ko sila para lang maglinis. Yun nga, uh, nagtrabaho tayo, naglinis, naghugas, nag-ano ng tubig na para pagising nila is uh, clear na. Tapos yun, Uh, bago po ako umalis, nabilinan ko ng tindahan ko si Geneva at saka si Mama Pix at saka si, si Rosan. Ayun. Tapos, lumarga po ako sa bahay alas nuwebe na, mga alas nuwebe. Tapos yun, parang hindi naman po traffic, parang tuloy-tuloy lang po yung biyahe ng bus. Medyo may nagpipick up, pick up at punuan at sa at nakasakay po ako kaagad. So, pagdating ko ng munisipyo, pagtingin ko sa oras, alas onse na. Wala, ang dali pala ng, ng oras. So sabi ni Jing, tinanong niya, kumain ka na? Singko, hindi pa. Kasi hindi pa naman po talaga ako kumain, nagkape lang. O sige, o sige ko no, mamaya ka na uh, umuwi. Kain muna tayo. O sige. So, nagpunta na po kami, nag-order. Yun, sabi niya, take out na lang dahil maabutan na daw siya sa oras. Diretso na lang daw pa ako dito. Tsaka yun, nakahanda na po yung pagkain natin. Nag-ano pa tayo, nag-i-intro dahil ah, hindi po ako makapag-vlog-vlog po sa bahay dahil maingay yung mga bata, nag-iiyakan naman guys. Ah, maano, maano sa bahay, ah, masaya. Masaya na may, may medyo pag may, may halong stress kasi mga bata pa yun, lalong lalo na yung mga, mga lalaki. Uy, medyo pasaway. Kaya ang ginagawa ko na lang, hindi na lang po ako nag-iimik. Minsan lang naman yan. Sa isang, sa isang taon, isa, sa, uh, isang taon, isa lang nangyay, uh, nangyayari. Ano ba yun? Hindi, hindi ko ma-explain. Kada isang taon lang po naman po nangyayari. Pag magsiuwian naman sila, yun. Balik na naman tayo sa normal. Kain muna tayo guys, kain. Sinarado ko lang yung ano, yung pintuan dalawa kasi nagpapasounds po si tatay. Ah, hindi po ako nakakapag ano talaga sa bahay dahil nabibisi. Tapos maingay yung mga bata. So, ngayon naman guys, tapos na po tayong kumain. Magliligpit na naman po tayo dito sa boarding house ni Jing. Ayan. Sabi ko, ano bang nangyari sa boarding house ni Jing? Kasi pagpunta ko dito at saka pag-alis namin pa uwi ng sugod ng magpapasko is <laughs> malinis. Ngayon, balik na naman po. Para lang po si Jing ng ano, para lang si Jing uh, yung mga pamangkin niyang iba na maliliit pa na makalat. Ang kalat-kalat ni Jing at store, guys. Pero okay lang yun dahil siya lang naman po yung mag-isa.
Yun lang, ah, yun lang, ah, nga lang, pag overload na yung ano, kalat, ah, hihingi po siya ng rescue sa atin. So, ayun na nga. Nandito pa tayo. Nasamantala yung mga bakasyonista is nandun pa sa bahay. Kumplita, kumplito pa sila. Ah, siguro bukas na po sila uuwi, Sabado, dahil may klase na po yung mga bata. Ah, sa, sa C I S, yung iba may klase, yung iba wala pa. Ah, hindi ko pa, pa hindi ko pa pinapasok sila, sila Chrislyn at Sia kasi yung kuya niya sa six pa naman. Kakahapon, ah, nag-chat yung ano nila, teacher, meron daw pumasok. Ah, walo, walong, walong estudyante lang at saka puro lalaki. So ako naman po, chinat ko na lang po yung advisor po niya. Sabi ko, sa Lunes ko na lang po papapasukin si Chrislyn dahil hindi pa po siya nakaka-move on. <laughs> Dahil bagong alis pa lang yung, yung mama niya. Kaya ayan, mag-ano po tayo ng ano ni Jing dito. Wala, ah, wala naman po siyang ganong labahan dito dahil yun nga, naglaba tayo nung umuwi siya sa bahay magpapasko. Pinapunta po ako, nag-operation po tayo dito. Wala pa po siyang gaanong labahan kasi yun nga, hinatid po natin yung mga damit niya na naiwan sa bahay dahil nilabhan ko. Sa time ng pag-uwi niya, hindi nadala dahil hindi pa mga tuyo. So, yan yung update, uh, update po ng panahon natin. Pero hindi par-pareho dito sa Compostela, mainit. Kanina pag alis ko sa sugod sa amin, medyo makulimlim. Makulimlim na malamig yung hangin. Pagdating ko dito sa sa ospital, <laughs> dito sa Compostela is mainit. So, kasi mamaya pa naman alas singko ako papauwiin ni Jing dahil meron po siyang titingnan. Kasi balak ni Jing yata uh, umano, um, lumipat. Pero malapit din. Uh, sinasama niya po ako kung okay daw. Malapit lang dito. Sabi niya, mamaya na lang daw po ako uwi ng alas singko. Labasan nila dahil pupuntahan namin kung okay. Isang, isang buo. Um, parang isang bahay. Siya lang po yung isa ang, ang, mag, ang titira at saka magre-rent. Kasi dito, nagsisikipan, nagsisikipan na po kasi umaano siya ng mga gamit. Tapos parang walang ano, privacy din. Kasi pagbukas ng pinto, yan. Pagbukas ng pinto, dito na agad. Uh, tulugan na. Natawa pa, natawa nga siya nang papuntahin niya po ako dito. Sabi niya, punta ka. Uh, agahan mo lang. Akala ko na, uh, sinadya niyang hindi ilak.
Pagbukas ko, ano po yung pinto, hindi nakalock. Sabi, sabi niya, ha? Ba't nakapasok ka? Singko, hindi naman lock. Sabi niya, nakalimutan daw, nakalimutan daw niyang ilak. Naku, kuno kung, uh, kasi minsan si nanay, nag-ano sa kanya, uh, kumakatok or tinitingnan kung nadisgrasya bang buksan. Uh, hilig pa naman daw siyang nakabrief lang na <laughs> matulog. Singko, ewan ko sa'yo. Ba't hindi mo lock, inilak? Nagulat siya, ba't ako daw nakapasok kaagad. Hindi po, uh, paggising niya, nandito na po ako sa sa loob ng boarding house niya. So, ayan po guys, umpisan natin po habang tayo'y nagdadaldal. Umpisan natin yung pagling, pagligpit ng ano ni Jing. Yan. Yun nga, sabi ko, may, mayroong titingnan siya, nililipatan na buong isang uh, buong bahay, na parang bahay na siya po yung titira lang. Tapos, ewan ko lang, uh, sinasama niya, sinasama niya ako kung okay. Pinapatingnan din. Kasi, ah, uh, dito, dito nga masikip kahit yung ano labahan. Kung hindi ka marunong mga adjust-adjust, mag-adjust-adjust sa paglaba, hindi ka makakapaglaba. Yan, yan lang po yung space niya dito. Ayan. Yan, pag binuksan po ito, yung C R, yung, yung batya nandyan, hindi mo na mabubuksan. Pero okay lang naman sa kanya kasi siya lang naman mag-isa. Naku, naka-sounds pala si tatay. Kung kung hindi marinig yung sounds, guys. Chichik ko muna. So, ayan guys. Nakapaglinis na po tayo dito. Nailigpit ko na din yung mga gamit-gamit ni Jean. Ayan. Nano ko lang dyan. Ah, medyo inarinse lang po natin kasi pagka-uwi natin nito, siyempre may hanapin po siya. Sabihin, Mama, nasaan na na yung ano, yung ganito, ganito ko. So, makikita po niya. Ayan, naligpit, naligpit na po natin dito pati yung higaan niya. Ayan, yung labahan niya dito. Tapos ayan, na-arrange na po natin dito. Tsaka, yung ano ni Jing, ito, sabi niya para kay Papa Bitz daw to, yung pang-walking. Ang kaso lang dito na i-deliver. Ah, nakita nyo po ito nung ano, magpunta po ako dito kay Jing nung manood po kami ng sine, pinatry niya po ito sa akin. Um, medyo nakakatakot guys pag hindi ka hasa po nito pang walking. Para daw to kay Papa Bitz kasi at tamad si Papa Bitz maglakad-lakad, binilhan niya po ng ganito. Ewan ko kung <laughs> kakayanin din ni Papa Bitz. Pero pag nasanay na, uh, parang nag-walking lang guys. Uh, pag nasanay na si Papa Bitz, uh, Magiging ano na po ito ni Papa Bitz exercise. Sabi ni Jing, dalhin ko daw. I, ang bigat-bigat niyan. Di ko yan pwedeng ano, kahit pa magsakay ka dyan palabas, talagang bubuhatin mo. Uh, magsisit na lang ng araw para kunin to o dalhin doon sa sugod na para po makapag-try na po si Papa Bitz mag-walking-walking dyan. Kasi tamad-tamad yung, uh, medyo tamad yung Papa Bitz natin mag-walking sa labas dahil nahihiya daw siya. Kasi baka pagtawanan daw, madapa siya. Uh, masasabi natin po guys na walang tiwala si Papa Bitz sa sarili niya. Puro po siya advantage. Advance sa pa advantage. Mao, ani, mauna ba? Uh, ganun na ba yun guys? Kasi uh, sorry na lang ka, kasi hindi po tayo maka maka ano, maka fluent sa pag maka fluent sa pagsalita dahil <laughs> yun nga, hindi naman po tayo ano sa sa English, mga wrong grammar. Wrong grammar po yung pinagsasalita pinagsasalita ko. Ang importante, uh, naiintindihan nyo. Na yan po para kay Papa Bitz po yan. So, nandito naman po yan sa boarding house ni Jing. Ewan ko kung nagagamit po ni Jing yan kasi busy-busy na po siya. Yan. Bago, bago lang po yan yung ano, yung magpunta po kami dito ni Jing, hindi pa magpapasko, may deliver. Uh, hindi nga ito kasi yung nag-ano receive ng ano ng parcel ni Jing dito sa may tindahan. Ah, hindi daw <laughs> hindi daw hindi daw ano tinanggap nang i-deliver po dito kasi matanda yung nan, nan, matanda yung may-ari dito, yung caretaker, caretaker or landlady po dito sa boarding house na to. Ah, medyo may edad na. Hindi daw tinanggap kasi mabigat. So doon na lang i-deliver sa ano sa sa eskwelahan, doon sa guard at saka doon kinuha ni, ni Jing. So yan po guys, hindi ko yan madadala. At hindi ko naman po alam mag, mag-operate niyan. Magtra-try sana ako. Hindi ako marunong mag-operate at saka hindi ko alam kung nasaan po yung ano niyan. Kasi parang may remote yan. Hindi ko na lang po hahanapin kasi natatakot po ako baka tayo magkaliring. So ayan po guys, malinis na po yung boarding house ni Jane. Tas doon malinis naman po kasi ako naman naglinis nung magpunta nga kami dito, hindi pa po siya nag ano, hindi pa po siya naggalaw diyan sa likod. Ayos ko pa rin yan ang ano, naabutan ko. Pati yung washing machine niya malinis pa. Yung mga unan niyang daming unan ni Jing samantala sa bahay is nagkukulang dahil madami kami. Pero kung kami-kami lang, sakto lang yung unan. Ta. <laughs> Yan po, pinagpawisan tayo guys kasi maano, mainit po dito sa Compostela. Iwan ko doon sa ano sa bahay, doon sa sugod kong mainit.
Balak kong maligo. Wala akong bihisan. Pero pwede akong maligo kahit walang bihisan. Ito lang, ito lang din yung susot ko. Kasi hindi pa naman tayo, ano, hindi pa naman tayo ma, madumi na as in madumi. Katawan ko lang naman ito. Natatawa nga ako nung, nung may vlog po ako na manood po kami ng, ah, magpunta po kami ng S M, Consolacion. Tapos pagka kinabukasan nag-vlog din po ako, hindi po ako nakapagbihis ng t-shirt. Meron din pong nag-comment na sabihin, yung suot mo parang galing pa yan sa ano, <laughs> magpunta ng S M. Kahit ano-ano na lang. Hindi ko naman po sila iniintindi. Ano guys, parang natatawa lang po ako. Pinupuna nila talaga ako, pinupuna. Pero anyway, sabi pa nga, thank you for watching po kasi dagdag view, views po kayo. At saka nag-ano po ako, nagtitinga-tingala, tinitingnan ko kung merong mga lawa-lawa yung ano ng mga langgam, bahay langgam. Ewan ko bakit nagkakaroon din ng ano, ganito kahit bakit nagkakaroon ng ganyan, lawa-lawa. Mga langgam ba? Mga, mga presyado din tong mga langgam. Gagamba. Gagamba pala, gagamba. Guy. Ano tayo? Ah, salita tayo ng salita. Pero saka tagal-tagalan or saka laon-laonan, na, na, naalala, naalala din natin kung ano yun. Langgam. Iba ang langgam, di ba? Yung maliliit. Ito naman, gagamba. Spider-Man. Yung Spider-Man sa loob ng bahay. Yung, hindi yung Spider-Man na isinasabong, pinaglalaban. Yan, tingnan nyo. Mga sa gilid-gilid, ang, ang ano po nila makapaggawa ng bahay. Ang, ang bilis. Ang bilis, guys. Ayan. Ayan. Yan ang nagugustuhan ni Jing pag nagpupunta da tayo dito sa boarding house niya. Kasi pag, pag dating niya sa ano, sa boarding house, pagbukas, mabubulaga siya. Maayos na maayos, maganda sa mata, kaysa sa maano tingnan. Pero hindi naman sabi, ibig sabihin na si Jing hindi marunong maglinis. Talagang wala lang siyang katulad ngayon. Sabi niya, hindi po niya naramdaman yung bakasyon, Christmas vacation. Hindi niya naramdaman kasi nagkaroon po siya ng uh, seminar, tatlong araw.
twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine. Katulad din ni Mama Walin, hindi pa siya, hindi pa siya kontento sa bakasyon niya, ten days, twenty-three. Kasi sa twenty-three, dumating po siya ng tanghali sa Mactan Airport. Siyempre, mga bata yung nagsundo, mga sa Christian. Gala-gala muna sila sa Danao. Uh, dumating sila sa bahay, ala, uh, mga uh, gabi na, mag-alas siyete. Isang araw na yon, twenty-three. Tapos, yun nga, pagka uh, January one, alis na kagad. Kaya sabi niya, hindi siya kontento sa ten days niya na, na bakasyon dahil wala man lang, ano, hindi man lang nakapag, ano, nakapagpamasyal-masyal, gala-gala. Ano lang, dyan sa lang sa, dyan lang sa, ano, Catmon Plaza. Timing pag ano namin, pagpunta namin na naman doon, nanggaling po kami sa Sugod kumain. Punta kami ng Catmon Plaza. Hindi naman pinalights yung ano, yung mga lightings or series sa ano sa Catmon Plaza. Yung ending, nanood kami ng basketball na hindi naman po namin kakilala yung naglalaro. Nakakapagtili din kami, tili na shoot, shoot. Pero yung lugar kilala namin. Yung, yung naglaban kasi Makaas. Yung Makaas, lugar nila may timang at saka Panalipan. Nakikitili na, lin, na at kikitili na rin po kami kahit hindi namin kilala. Yun lang po yung naano ni Mama Walin. <laughs> Yun lang po yung na-experience niya ni, dito. Hindi po siya nang magpunta naman sila para uh, puntahan yung isang lugar na pasyalan sa Tuburan, Tuburon, Tuburan, Tubura, Tuburon ba yun? three sixty, hindi din umabot kasi binabagyo na sila doon sa tuktok ng bundok. Madilim na, uh, ah, hindi nakikita na yung ano, ikakasalubong ninyo dahil um, makapal na yung fog. Ganun. Kaya masasabi ni Pap, ah, sasabi ni Mama Walin, nakakainis, ba't hindi nagtagal? Hindi talaga nagtagal. Kahit ako, uh, mula nang dumating sila, hindi rin po ako nakapag, ano, nakapagpahinga ng, ng dire-diretso. Kasi ako naman po nag-aasikaso sa kanila. Sabi pa nga ni, ano, ni Mama Walin at sa Karusan na, ganito ba yung bakasyon na kami yung nag singkualangan kayong kikilos, pero hindi naman na, siyempre ako po yung nagmamanage kasi hindi nila alam nga yung kil, yung kumilos sa loob ng bahay. Siyempre ako ang nakakaalam. Ah, hindi sila maro, marunong kung ano-ano yung ka, ka-arrange ko. Ganun. Hindi natin maiwasan na hindi tayo mag, magtrabaho sa bahay.
Siyempre, mga bata, sikasuhin, uh, kalat ng kalat, yun nga, maingay. Si Papa Bitz naman nakikisabay, pa-sounds. Kaya ayun, wala akong vlog or uh, na-upload <laughs> dahil maingay nga. Masasayang lang yung ano. Makapag-content man po tayo, hindi natatapos dahil na nangingibabaw yung walang gana dahil mara, marami pong nakaka <laughs> nakakasagabal. Ma, mas mabuti-buti na nga nga pinapunta ko dito sa ano sa sa Compostela ni Jing. Ayan, kahit nagtrabaho tayo, naglinis dito sa boarding house ni Jing, and makakagpahinga pa naman tayo kasi alas singko pa yung ano, yung mag-aalas singko yung labas ni Jing. Yun. Hintayin ko lang kasi meron po kaming titingnan na uh, parang lilipatan niya. Gusto niya no, maglipat kasi uh, siyempre marami po siyang inano na mga gamit. Tapos gusto niya po ng ano, merong privacy. Kahit kahit man lang magkalat, may kwarto, kahit magkalat, kwarto lang. Yung pinakasala hindi. Katulad nito, kwarto, sala. Parang walang walang ano, walang kasiguraduhan na magiging ano, magiging malinis tingnan. Kasi marami si Jing mga gamit-gamit, mga konting gamit-gamit. Nasasagregate lang po yan or na na-arrange pag nagpupunta po ako dito. Hinayaan na lang siya kasi siya lang naman po yung mag-isa pakabihis, yung vlog, vlog. Kung kahit san-san na lang po inano, inilalagay. Parang ano lang, parang ganun din sa bahay, mga bata. Ako, di ko naman po, hindi naman, hindi ko naman po na natitiis na tumingin ng makalat, ma, ma ano, ma, yung, yung makalat ba, hindi ko matiis matingnan. Kaya nakakapagkilos tayo kahit dun sa bahay. Kanina magang-maga pa tayo nag-ano. Siyempre, inayaan ko lang sila kasi ano pa yun, ah, ah, maaga pa. Alas singko pa lang, alas singko ng umaga. Hindi naman tayo makakaano, makakatulog ng paba, ah, makatu-, makakatulog uli dahil nakagising na tayo. So, ikinilos ko na lang kasi yun nga, ang iniisip ko, magpunta po ako sa dito sa Compostela. Uh, umalis man ako, uh, clear na po yung lahat. So, patid tayo kay Papa Bitz sa eskina, bumili tayo ng sliced bread duha. Ah, duha, dalawa. Kasi mga gising na po yung mga kidos. Uh, may palaman po kami, wala namang uh, tinapay. So, bumi-, nagpa, uh, pinabili ko si Papa Bitz ng dalawang ano, Tapos, bago tayo umalis, ayun, ah, mayroon pong beef loaf na dilata si Jane galing sa eskwelahan. So yun, pinaluto kila, pinaluto ko kila uh, Mama Pix at Rosan. Ah, hinabilin ko, sabi ko, ah, lutuin nyo ito mamaya para tanghalian. Tapos yun, nagchat sila na inanuhan daw nila ng noodles. Pinarisan. Meron pa namang noodles doon na galing pa kay Mama Walin package. Hindi pa naubos. Siguro yun po yung inano nila. Uh, inulam. So ngayon makakapag-relax-relax po tayo dahil tapos na po yung ano natin, uh, routine dito kay Jing boarding house. Mailiwalas na naman. Sa susunod naman po na pagpunta ko dito. Kung kailan po ako papupuntahin ni, ni Jing. Ayan, nakauwi na po ako. Nandito na po ako sa Catmon Plaza. Ayan, kabababa ko lang po ng bus. Hindi po kami natuloy sa pupuntahan ni Jing namin kasi yung may-ari daw ng bahay, ah, Pizza City pa daw dadating. So ayun, na pagdesisyonan ko na lang na umuwi. Iasahan, ah, hindi sana ako papauwiin ni Jing, bukas na lang. Sabi ko, hindi pwedeng hindi ako umuwi. Yan na sa, si Papa Bitz, nagpasundo tayo. Sa, kasama niya si Saki. Saki, makito ka dito? Mapasyada ka nga to? O sige, usad. Do. Dali. Siya lang mag-isa yung nasama. Hindi sana ako pinapauwi ni Jing. Tsaka hindi pwede tayong hindi umuwi, guys. Dahil alam nyo naman, nandiyan pa yung mga bakasyonista. Sige. Gaano ka dida? <laughs> Yan, nandito na po tayo sa bahay. Tingnan niyo. Yan. Nagtambak na dito sa tindahan dahil meron po silang pasalubong.
Ta.
Ayan.
Choco.
Yan si Duday.
Yeah.
Si Saki lang yung nakapagpa-picture doon sa Catmon Plaza kasi si Saki lang po yung kasama ni Papa Bitz pagsundo sa akin.
Ba ba. Be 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 be. Be.
Sa linggo na po sila uuwi. Sa linggo.
Ako tuko upay.
Magiging tahimik na naman yung bahay, ha?
Tuko upay.
Rika upay.
Agay, dodo taktil.
Sa pagpinakuan ay napagpina ano tukar anay kuan.
Ah, ah, taktil manak. Taktil. Sayaw, sayaw, sayaw.
Ipagtumagi Duday. Magulo.
<laughs> Duday man, Duday.
Hi!
Wow, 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 wow. Sumasayaw si Duday. Wow, wow, wow.
Mama Dakz, bungi na ako.
Oh, si ano, si Piang, binunutan <laughs> kanina ng ipin na yan.
Ang ganda niya, Mama.
Ha?
Ang Mama Roxanne.
Ginano yan ni Mama Rosan?
Ang tanggal yung sibot.
Yung tanggalan nigot? <laughs> Binunot daw ni Mama Rosan yung ipin ni Ate Iskidi.
Mama.
Yung mga dalaginding nandoon sa ano, sa sa loob. Hindi na po sila nakikisawsaw dito.
Hi guys.
Ayan po. Si Duday parang si Piang noon na pag ah
Hi guys.
nakakakita sa akin is nagpapakarga. Ayan si Duday, hindi na po siya isnab. Kasi meron na pong ano, isip si Duday.
Ako to upay. Lagi daw. Ako pa niya.
Ha?
Upay niya.
Upay ka na? Hmm, upay na ko no.
Akon ini.
Magaling na daw siya, magaling.
Adi nga di ngipon.
Ay, hindi ngipon. Tinago mo yung ngipon mo. Iuwi mo sa Tacloban. Tinago daw yung ano niya, yung ngipon. Yung ipin niya, tinago. Dadalhin sa Tacloban, pasalubong sa papa niya. Sige na, bye-bye guys.
Bye guys.
Bye-bye.
Bye guys.
Bye.
Bye guys. Ayaw.
Nawala na ng ngipon.
Mm.
Si, si, si Duday lang, si Duday. Si bye-bye guys.
Ayaw. Wala na ngipon.